Hi guys! So ito na nga, finally dumating na dito sa bahay sa Singapore ang aking in-order na smartwatch at isang special na relo. <laughs> Ayan siya. So ayun na nga guys, congratulations po sa lahat ng mga napili na na sorpresa ni Maybe It's You para sa inyong libreng smartwatch. Ayan guys. Hindi to po, hindi po to ano ha. Ayan, tingnan niyo siya guys. Ayan. Gumagana po yan siya lahat. Ayan. Ayan siya guys. Pwede niyong isuot, pwede niyong ibigay sa inyong mga husband, mga anak, mga kapatid, at kapamilya, kung ano po yung gusto ninyo guys. So, ayun na. Congratulations sa mga mapalad na nabigyan ng sorpresa ni Maybe It's You. Ipapapadala na po yan sa Philippines from Singapore. Congratulations again!